Salita ka,
Hindi ka ba nainitan?
Saan tayo pupunta?
Papasyal kita sa akin, nanay.
Sa iyong nanay? Ba't taga dito ka ba?
Oo, kami.
Mukhang ako kaya taga dito. Sana all daw. <laughs>
May karapatan!
Oy, sir.
Dahil ko na naman yan ah!
Sir, nakilala ko.
May maluloko ka na naman ah!
Niloko ka agad.
Lukuhin mo na naman yan!
Dahil nakilala ko ang bagong pasero.
Boss, pang ilan na ba akong dinala dito?
Nako, ang daming dinadala niyan!
Dami.
Eki?
Huwag ka maniwala sa mga yan.
Uuwi na ako.
Lulukuhin ka na naman ah!
Hindi na, uuwi na ako.
Huwag ka maniwala sa mga yan. Galit lang sa akin yan, kaya...
Nako!
Huh?
Galingan mo pagloko ah!
Mukhang maniniwala ako doon kay kuya.
Ang dami mo na niloko, bata!
Huwag ka maniwala doon. Ganyan talaga mga kapitbahay ko.
Bakit?
Ayan, ito bahay namin. Halika.
Nakikita kasi nila yung ginagawa mo.
Ha?
<laughs> Nakikita nila yung ginagawa mo.
Buka muna. Buka. Dali lang ha.
Yeah, thank you.
Tulog pa yung aking kapamilya.
Eh, bakit mo ko dinala dito kung tulog pa?
O, ipapakilala kita sa akin kapamilya.
Sino?
Hindi ka pa nainitan? Hindi ka pa napagod? Ang init.
Hindi.
O, wala ka naman pasok bukas.
Meron. Lunes bukas. Ano akala mo sa akin, Pabi?
O di, hanggang alas 5 lang tayo rito. Ay, grabe. Init.
Ay, para sa akin ba to?
O, sige, inumin mo muna.
Mukhang ininuman na to ng galing dito ah.
Ikaw lang nakarating dito, ano ka ba? Basta, hatid kita mamaya pag-uwi mo.
Anong gagamitin mo?
Ha?
Sasakyan?
Lakad lang tayo!
May sasakyan ka dun sa, ano, sa may labas tapos paglalakarin mo ko.
Oh?
Ay,
Sayang, sayang gasolina.
pag sa akin, sayang. <laughs> Pag sa ibang tao, hindi.
Eh, mamasahe tayo, wala pang 50. Eh, magkano isang litro ngayon? Kakain ng 500 yan. Ang layo pa naman ng bahay nyo.
Grabe ka naman. Nung pinupuntahan kita, hindi ko
Ang layo-layo na pa nyo.
Huwag ka mananiwala dyan. Alam mo ang pamangkin ko, niloko niyan. Minsan lang. Sabay iniwan.
Ayun lang pala.
Sino
Papay ka na pala! Hindi mo ako hawakan.
ngayon bumibili ng gatas? Ako.
O, tingnan mo.
Nangingitim na ako sa biyahe, oh. Dahil dyan. Papaloko ka pa dyan.
Boss, sabi niya, papakilala niya raw ako sa magulang niya.
Nako, wag. Ganyan din ginawa sa pamangkin ko, pinakilala.
Wala rito.
Nagdala pa nga ng litson sa bayan eh.
Sa akin, boss, ayaw ko ihatid sa sasakyan niya. Maglakad na lang daw ako. Sayang daw ang pamasahe, boss. Ano ba yan?
Di ba sa'yo binata na naman siya?
Binata na naman daw siya.
Binata na. Binata na naman, boss.
Grabe.
Huwag po kayo maniwala.
Buti nakita ko ngayon yun eh.
Tatay na pala to, guys.
Huwag po kayo maniwala sa sinasabi ng kapitbahay ko. May inis lang po sa akin yan. Kasi maingay kami rito, nagiinom kami. Luwakan na ingayan. Ano, tignan kita.
Akala ko ba lasing ko?
O, kita mo? Hinatid ka na kagad.
Kaya nga.
Na ano siya eh, nabuking.
Maraming alam si boss, oh. Ayaw mo ipa... Oh, napainom pa siya ng tubig.
Nabuking kasi, kaya ganyan, nagaya.
<laughs>
Panay inom ng tubig. Wow na wow ka?
May tinatago na siya.
Nabuking kasi.
Eh, hatid ko ba na to? Tara na.
Nabuking eh, kaya panay inom ng tubig oh.
Eh, ano? Mainit. Hatid ko ba na to, guys? Mukhang...
Ano? Mukhang palpak.
Doon sa Badya,
Ang ganda ng gara ng sasakyan oh.
sa Badya, tapos hindi umaandar pala sa Badya.
Gara ng sasakyan oh.
Ano? Okay.
Ito. Gara ng sasakyan niyo.
Ah, okay.
Bakit sa Badya lang pala ako? Akala ko doon.
Okay, na-afford ka.
Akala ko doon. O dito, oh.
Ah, mainit. Hatid ko muna.
Asa yung susi mo?
Sige na.
Ayan na, may susi nga.
Susi mo, yan oh. May maluloko ka na naman oh.
Boss! Hatid mo nga kami.
<laughs>
Yatay kita sa pamangkin ko.
Hatid mo kami.
O, doon ka. Sa unahan.
Ano ka ba? Nangyari sa'yo. Hello sa mga taga Barangay Dalig.
Ayan na, bandar na.
Maraming salamat po. Ayun na. In-start na. Bye-bye! Grabe init ang panahon.